Meron tayong viewers mga idol na hindi daw siya marunong mag-set up ng V8 equalizer at saka amplifier. Ang bahay lang din ang gagamitin niya nito. So ito lang idol ang gagamitin natin dito sa ganitong setup ano. Pwede tayo gumamit dito ng V8 natin na ipa-drive natin dito sa ating equalizer tapos sa ating amplifier. So gagamitin natin na connector mga idol, ito lang. Ito, dual 6.35 to dual RCA. Ito yung makukonect natin ito yung ating equalizer papunta sa ating amplifier. Ito namang isang connector natin idol, itong 3.5, ito to dual 6.35. Ito naman yung connection natin na manggagaling sa ating V8 papunta rito sa ating equalizer. So sa ganitong setup mga idol, makakatipid tayo ng ganitong connector ano. So mayroon na rin tayong ginawang ibang video nito na dumaan tayo sa effector loops ng ating amplifier. So dito idol, ito na lang gagawin natin dito, itong V8 equalizer to amplifier. So pwede naman tayo mag mic input dito sa ating V8 sound card. So ngayon idol, isi-set up natin. So mag-output lang tayo dito idol sa output ng ating V8. Mamili na lang tayo dyan, headset or monitor. Tapos yung dual 6.35 natin idol dito sa input ng ating channel 2 at saka channel 1. So double channel ang gagamitin natin dito, channel 1 at saka channel 2. So itong isa nating connector mga idol, sa output naman ito ng ating equalizer papunta rito sa ating amplifier. So output lang tayo dito ng ating 6.35 ano, ayan. So input tayo sa ating amplifier. So sound check natin idol, itong ating sound ano. So dito na tayo magko-control idol ng volume natin dito sa ating V8 sound card. So mag-maintain na lang tayo ng volume dito sa ating amplifier. So kung halimbawa 10 o'clock, 10 o'clock. So paglagay ng ating speaker dito idol, ito right channel at saka left channel. So dual speaker din ang gagamitin natin dito. So through Bluetooth yung connection natin dito idol ano, dito sa ating V8 sound card. So ito lang siya idol ang connection na ginawa natin. Ayan. So madali lang ang connection idol dito. So kailangan magbili lang kayo ng connector na pinakita natin kanina para ma-connect nyo ang inyong V8 equalizer at saka amplifier. So may isa pa tayong setup dito idol na para dito ano, nasa effector loop. So, meron na tayong ginawang long video na katulad din nito pero nasa effector loop yung ating equalizer. So connected na yung ating V8 sound card dito mga idol sa ating cellphone.
So ito mga idol, gagamitan natin ng dynamic microphone ano. So 3.5 lang ang ginagamit natin dito ng connector, 3.5 to XLR ito. So ito yung ating microphone dito sa ating V8. So condenser mic lang tayo mag-input.
Sound. Sound check, mic test, hello. So itong ating microphone mga idol, ayan, duman sa ating V8 ano. So pag gumagamit tayo ng microphone mga idol, ito yung pinaka-monitor natin, sabay dito yung ating volume ng ating music ano. So pag nag-control tayo ng music dito, ito kakampany sa ating music to. Ito naman yung ating microphone, ito yung echo, bass naman dito sa ating microphone dito at saka triple niya ano. Ayan, so pag monitor, sabay-sabay na po yung music at saka microphone natin dito sa ating volume.